Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ang Denver Nuggets lang naman nga po makakatalo sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang meron na nga na pong inilabas na Big 5 ngayon, ang Los Angeles Lakers. Sinabi na nga po mga katrops ng superstar ng Boston Celtics na si Jayson Tatum sa harap ng media na malaki nga daw po ang kanyang tiwala na makakabalik ang kanilang team sa darating na NBA Finals next year at maayos nga po nilang madedepensahan ang kanilang kampyonato. Yes, gagawa nga po sila ng history bilang kauna-unahang team sa nakalipas na 5 taon na nakapag back-to-back. Gamit nga po ang kanilang walang pinagbagong lineup na nagdomina last season, ay sinisigurado nga po ng kanilang team na sila ulit ang maunguna sa standings at matatalo nga po nilang muli ang lahat ng kanilang makakabangga sa isang 7-game series pagdating ng playoffs. Alam nga po niya na halos lahat ng mga team sa NBA ay nag-improve ang lineup at tinatarget na nga po silang talunin. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi rin naman nga po siya dito masyadong nag-aalala dahil meron na rin naman nga po silang sapat na experience para manalo sa mga crucial games. Sadyang mag-iiba lamang nga po ang kanyang pakiramdam kung sakali mang makaharap nila ang Denver Nuggets ni Nikola Jokic. Inamin na nga po ni Tatum na natatakot pa rin nga po siya sa Denver Nuggets, gayong naniniwala nga po siya na ito lamang ang nag-iisang team na kayang makasabay sa kanila at kaya nga po silang talunin sa isang 7-game series. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong inilabas na Big 5 ngayon, ang Los Angeles Lakers. Bago nga po mga katrops mag-umpisa ang media day ng Lakers, ay may ilang mga malalaking bagay na nga pong ibinulgar ngayon pa lang ng kanilang head coach na si JJ Redick. At unang-una na nga po dyan ay ang kanyang gagamiting bagong starting lineup sa simula ng season na bubuhin nga na po nila D'Angelo Russell, Austin Reaves, LeBron James, Rui Hachimura at si Anthony Davis. Yes, hindi nga po kayo nagkakamali sa inyong narinig. Gagamitin ulit nga po ni Redick ang dating first five last year ni Coach Darvin Ham na nagkaroon ng record na 23 wins at 10 losses ng nakaraang season. At simula nga po nang lumabas ang ganitong klaseng balita, ay marami na nga po sa mga fans ng Lakers ang nadismaya dito, gayong umasa na nga po sana sila na gagamit ito ng big lineup sa paglagay nila kay Christian Koloko sa kanilang starting five. Yes, simula nga po na mag-request si Anthony Davis ng bagong big man na kanyang makakasama sa kanilang front court matapos magtamong muli ng injury si Christian Wood, ay umasa na nga po sana mga fans na gagamit ang Lakers ng Twin Tower. Kaya literal nga po mga katrops na pinaasa ni Coach JJ Redick ang kanilang mga fans ngayong off-season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.